Ano? I leave it to your hand. Ge.
Ako bibilang, ako bibilang.
Ge.
Ako bibilang ako.
Gago, failed na eh. Wala na. Failed na, gago. Tangina mo ka.
Ang tanga ang puta.
Mail, mail, mail. Hanggang doon na pala sa I leave it to your hand. No. Sa labas na pala yung oh no. Ay, ano? Oh, mail. Bahala nga dyan. Tangina, failed. Tangina ka.
Patanga ang puta. Patanga nyo.
Failed po, tangina mo. Tangina mo, Bin. Tangina mo, malas ka, Bin. Bahala ka dyan. Manto na ako, putang ina. Tangina mo, Bin. Tangina mo, failed din. Tangina mo. <laughs> Last one, putang ina mo. Putang ina mo. Tangina mo, Bin. Ayop ka. Umalas mo sa akin. Isa lang, isa lang. Isa lang, isa lang, isa lang, boy.
Obtain. Sabog, sabog, sabog.
<laughs> Tangina mo, Bin. Putang ina ka. Malas mo talaga magkasama kita, tangina mo. Tangina mo ka. Ano, nasaan na yung sa'yo? Nasaan na yung sa'yo? Ulul, fuck you. Fuck you. Tingin nga. Tangina mo, inantay mo lang ako mag-fail eh. Bobo mo eh. Hindi nga nag-success yun sa'yo? Tingin nga. Ulul. Tingin nga.
<laughs>
Tangina mo, Bin ha. Hindi yun, hindi yun. Tangina mo. Wala, hindi mo tinuloy.
Baliw ang puta. Upgrade pa more.
Next time, di na kita sasama po. Tangina mo. Ako nga, 10.5 ko, naging 700K eh.
Kung sa akin, binigay niyo na lang sa akin yung mga pera niyo.
<laughs> Ibang character boy pang pa-plus mo. Pasok yan, Bin. Pasok yan. Tangina mo. Gago, pasok yung boots. Promise, pasok yan. Dali, boots na. Tangina mo, pasok na yan, promise. Tangina ng Alvin yan. Patingin. <laughs>
<laughs> Bakit sabog?
Sabog. Ayan, pasok na yan, Bin. Pasok na yan. Pasok na yan, Bin. Bin, bigyan mo sa akin Medusa card ko po. Tangina mo, bebend ko yun. <laughs> Basag. Ang bobo mo. Ang malas mo, Bin. May isa ka pa. Basag gago, nagwa eh. Nag-slash mo eh. Pagod dun sa isa. Pasok na yan, Bin.
Basagin, basagin.
Tangina. Pasok na yan, Bin. Pasok na yan, tangina mo. Pero ba, pwede bang i-roll back? <laughs>
Mga 5 minutes ago na, Pat. Mga 5.
Oo, 5 minutes ago. Putang ina. Kahit i-ano ulit.
Meron pa naman ako dito ng item.
Saan ka na, Bin? Tangina mo, corny mo.
<laughs> Bading, bading, bading.
Bading up na to. Tangina, basag din yun. Kanino kaya yun? <laughs>
Card.
Uy, nagpalit ka ng karakter ah. Uy, gago, pumasok. Pumasok din. Walang wa. Gago, walang wa. Ano sabi? Baka wala kang jelly.
Baka nakikip sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Gago, walang wa. Walang wa, gago. Oh, anong nangyari? Tangina mo. Boots, dali. Pasok na yan. Pasok na yan, baliw. Alalahanin mo si Nico na pagpapasok ng boots.
So, yun din, swerte ka eh. Ulitin mo na, swerte ka eh.
Oh, dali. <laughs> Basag.
Basag.